Lilo, what are you doing? Yes.
Where are you?
I'm over here.
Oh.
Are you British?
I you stuck.
What? Koa is stuck.
Napagdesisyonan ni Andi na iuuwi na niya sa isla ng Siargao ang abo ni Nanay Jaclyn. Bagong magiging tahanan ni Nanay Jaclyn forever kasama ng kanyang apo at anak. Magpapahinga ng matiwasay si Nanay Jaclyn sa paraiso kung saan namumuhay na si Andi ng payapa doon at malayo sa gulo. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Napakadaming plano ni Andi para sa kanyang nanay. Unang-una ay makapagbakasyon silang pamilya. Madala si Nanay Jaclyn sa Siargao para ipasyal at makapag-unwind kasama ng mga apo. Hindi na nga mangyayari ang mga plano ni Andi dahil sa paglisan ng maaga ni Nanay Jaclyn. Ngayon nga ang nasa isip niya ay kahit sa ganitong paraan ay madala na niya si Nanay Jaclyn kung saan siya naninirahan. Sa ngayon ay kasama muna ni na Andi ang kanyang kuya Gabi at pamilya nito sa Quezon City, habang ang mga abo naman ni Nanay Jaclyn ay nasa himlayan sa ngayon pa. Kahit papaano, ang update ngayon sa mga batang si Lilo at Koa pati na rin si Ellie ay medyo nagiging okay na sila at nakakakita naman din ng ibang mga tao kaya nakakapaglibang sila despite na may pinagdaraanan. Ngayon ay nalilibang pero pag wala silang kasama ay medyo nalulungkot dahil sa naiisip nila ang nangyari sa kanilang nanay na hindi man lang nila nakita ito ng personal.
Koa! Hi! Koa!
Sorry. Lilo, what are you doing?
Steve?
Yes.
Where are you?
I'm over here.
Oh.
Are you British?
I you stuck.
What? Koa is stuck.
Katuwang ni Andi ang kanyang kapatid na si Stevie sa mga bata. Si Tita Stevie ang nagbabantay sa mga ito habang si Kuya Gabi naman ay nakaalalay pa rin kay Andi at hindi niya ito iniiwan. Dahil sa nangyari ay sobrang naging malungkot si Andi. At paminsan-minsan ay naiisip pa rin ang kanyang nanay na bakit niya ito sinapit. Nilalakasan lang ni Andi ang kanyang loob para sa mga anak niya dahil ang mga anak niya ay kumukuha rin ng lakas ng loob sa kanya. Mabuti na lamang at nandyan si Kuya Gabi para handang tumulong sa kanila.
Sa ngayon ay nag-e-enjoy muna ang mga bata kasama ang ilang Eigenmann Kids. Nakikipagbanding ang mga ito bago umuwi ng Siargao kasama ang abo ni Nanay Jaclyn. Nagpatotoo naman si Kuya Gabby tungkol sa plano ni Andi na dalhin ang kanyang nanay sa isla. Sobrang nakakaiyak nang sambitin ni Andi na, "Nanay, uwi na tayo. Isasama na kita sa isla kung saan nandoon ang paraiso." Makikita o mapapanood dito sa video ni Kuya Gabby kung ano ang mga plano ni Andi in the future.
Kasi iba-iba na yung buhay ni Andi, napakasaya na she has her own family. Yun naman talaga ang gusto niya eh. Once nabuo niya yung family niya, Andi had a lot of plans. Of course, to bring Tita Jane sa Siargao, yung mga ganyan, to visit. Ang dami. So, yeah, ang dami ko nang sinasabi ah.
Oh, saan kaya yung urn ni Tita Jane?
Gandaan niyo to. <laughs> Kasi, ang hirap nito.
Dito ba sa Manila dadalhin?
Baka pagalitan nila ako.
Kaya nga dadalhin ba ni Andi o dito lang sa Manila?
<laughs> And well, may plans na gano'n, pero hindi pa nako-confirm. Pero may mga ideas na yeah. Basta, ano, may sinabi si Andi na uwi na tayo, nanay. Yun ang hindi ko makakalimutan. And that hit everyone, especially me. So, yung uwi na tayo, nanay, daming ibig sabihin.
Wala namang paramdam sa'yo si Tita Jane sa panaginip or pahiwatig, signs?
Wala naman. Kung meron man, sana okay. Sana okay.
Pero Gabby, paano mo siya gustong maalala?
<laughs> Di ba? Oo. I wouldn't, I don't, hindi naman sa I would want to remember all her, yung as a mother. I would, not because of her accolades and all that, given na yun. Pero pwede mong kalimutan yun eh. Ang hindi mo makakalimutan is how she was as a mother. For me, it may not be 100% perfect, or may not be yung lahat naman tayo may ups and downs. Being a parent is really, really hard. Walang perfect na parent, walang perfect na hindi lahat ng decision making eh laging nasa tama. So yun ang mahirap kasi any parent would want na lahat ng anak nila eh maniwala sa kanila. Gets mo? Yung makinig kayo sa lahat ng sasabihin ng magulang kasi lahat sila pinagdaanan niyan. Oh, totoo. But of course, for your children to be independent, they have to go through life on their own. And that's one of the sacrifices na ano ni Tita Jane is to try to hold on.
Kahit maikli na lang yung tali. Alam mo yun?
Hmm.
Yeah, it was hard kasi, of course, Andi wanted to have a life. Si Gwen also wanted to have a life. Hindi ba yun yung best gift na binigay ni Tita Jane? Kasi they learned how to be independent on their own. Yun lang. I will want to remember Tita Jane to be, yung as a mother.
Samantala, kung matuloy man ang pag-uwi ni Andi sa abo ni Nanay Jaclyn ay iisipin lang ng mga kaibigan ni Nanay sa industriya na siya ay tila nagbabakasyon lamang malayo sa trabaho at nasa paraiso na. Pwede rin naman dalawin si Nanay Jaclyn ng kanyang mga kaibigan o ng mga kasamahan sa trabaho pag namimiss ito sa isla ng Siargao dahil nandoon lang naman siya kasama ni Andi. Hindi pababayaan ni Andi ang abo ni Nanay Jaclyn dahil ito na lang ang munting alaala na naiwan sa kanya. Samantala, wala talagang makapagsasabi ng buhay dahil bago pa mawala si Nanay Jaclyn ay ito namang si Ate Gay nagkaroon pa ng pagkakataon na magkaroon sila ng picture ni Nanay Jaclyn doon mismo sa kanilang taping. Walang-wala nga sa isip ni Ate Gay na ito na pala ang huling picture nila ni Nanay Jaclyn at sa mismong taping pa ito. Parang nagpaalam na rin sa kanila si Nanay Jaclyn dahil sa mga ganitong pagkakataon.